Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingaprab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Sa video na ito ay ating tunghayan ang mga picture na kung saan hindi po sinama sa vlog ne Kuya Rab sa pagbisita ng Kalingap Team sa bahay ne Jomar. Dito po natin masaksihan na kung saan ay hindi lang si Carla at ang mama ne Jomar ang tuwang-tuwa, pati na ang lahat ng Kalingap team. Disclaimer lang po, ang short clips at mga picture na kung saan at kasama ang relatives at ang mama ne Jomar ay for educational purposes only. Ne respeto po natin ang pagiging privacy ng kanyang pamilya. Salamat po.